Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Pinagpalang araw po sa ating mga taga-subaybay mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng dako ng ating daigdig na naabot ng programang ito. Ito ang bagong araw na ginawa ng Diyos, ang programang Araw-Araw na Pagpapala. Ito ay hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa aming pong patuloy na paglago at patuloy na pagsunod sa iyong mga panuntunan. Salamat po na ang araw na ito, ang aming pong layunin ay makapakinig ng iyong salita at kami patuloy ding lumago sa aming pong pagkilala at paglago ng aming pananampalataya upang sa ganon ay makasunod po kami ng merong taus-pusong pagsunod at pag-acknowledge, Panginoon, ng iyong mga panuntunan sa aming buhay. Salamat po, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at pagtuturo sa araw pong ito. Gamitin mo ang aking buhay, ang aking mga labi, ang aking puso, ang aking kaisipan upang maitaas ang pangalan at ang salita mo, O Diyos. Sa iyo ang lahat ng papuri't pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ganun po, ay tayo po ay patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos at ang layunin natin ay patuloy tayong mag-grow, no, at mag-mature. Yan naman po ay kailangan po natin gawin, no, habang inaantay natin ang muling pagbalik ng Panginoon, kailangan mas malalim ang ating pagkakilala at paglago sa ating Panginoong Hesukristo. Ang ating pong teksto ngayong araw na ito ay mula sa Ikalawang Pedro, Kapitulo 1, talata 1 hanggang 4. Ito po ay sulat ni Pedro sa mga believers, no, sa mga Hudyo during that time. Okay, tayo po ay magbasa. Ang sabi po sa talata 1, mula kay Simon Pedro, isang lingkod at apostol ni Hesukristo, para sa inyong lahat na tulad namin tumanggap ng napakahalagang pananampalataya mula sa ating makatarungang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
Sumagana nawa sa inyo ang pagpapala at kapayapaan ng Diyos sa magitan ng inyong pagkakilala sa Kanya at sa ating Panginoong Hesus. Tinanggap natin sa magitan ng kapangyarihan ng Diyos ang lahat ng bagay na magtuturo sa atin upang tayo'y mamuhay na makadiyos. Ito'y dahil sa ating pagkakilala kay Jesus na siya ring tumawag sa atin upang bahagian tayo ng kanyang karangalan at kabutihan. Sa ikaapat na talata, sa paraang ito ay binigyan niya tayo ng mga dakila at napakahalagang pangako upang makaiwas tayo sa nakasisirang pagnanasa sa sanlibutang ito at upang makabahagi tayo sa kanyang likas bilang Diyos. Yan. Yung unang sulat po ni Pedro ay makikita po natin doon yung ang emphasis niya ay tungkol sa biyaya ng Diyos o yung grace of God. Okay, sabi natin, yung biyaya ng Diyos, ito ay pinagkaloob sa atin ng Panginoon, no? Kahit hindi po tayo deserve, pero binigay pa rin sa atin yung biyaya ng Panginoon. Amen? So sa ikalawang sulat ni Pedro, no, ito'y maiksi lamang pong sulat niya, no? At makikita po natin, ang emphasis niya naman po dito ay yung pagkakilala sa Diyos, no? At dito sinasabi ni Pedro, no, na importante na mas higit nating makilala ang Diyos. Hindi natapos po nung tayo po'y tumanggap sa Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, eh tapos na po. Kundi sabi ng ikalawang Pedro, no, sa sulat niya sa mga lahat ng mananampalataya during that time, no, eh kailangan maging malalim ang ating pagkakilala at ang pag-unawa natin sa ating Panginoong Jesucristo. Okay? So, yung salitang pagkilala or know or knowledge ay ginamit diyan, no, ng mahigit na 13 ulit, no, sa kanyang maiksing sulat na ito. Pero makikita po natin, no, eh, hindi po ito yung ang tinutukoy niya dito ay yung pangkaisipan o yung intellectual understanding ng katotohanan, kundi katulad dito, no, ay kabahagi dito, kasama dito yung ating pong buhay na merong partisipasyon doon sa katotohanan sa ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay sinabi ng Panginoon na ang Panginoon ay siyang nagbigay sa atin ng buhay na walang hanggan, no? At makikilala daw natin siya, no? Makikilala natin siya na iisa ang tunay na Diyos at makikilala natin si Hesukristo na siyang isinugo para sa atin. Yan po ay makikita po natin sa John chapter 17 verse 3. Okay? So maganda pong mga talatang ito, no, na nagpapatunay na kailangan po nating buksan ang ating mga puso at ang ating mga kaisipan sa malalim na pagkilala sa Diyos. Gaano mo kakilala ang iyong asawa? O gaano natin kakilala yung ating mga kapitbahay? Gaano natin kakilala yung ating mga leaders natin, di ba? So, yung mga taong ito na nasa paligid natin, no, tayo nag-e-effort na makilala sila sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kanila, no? Nagmagawa tayo ng effort, ng oras, para panahon para sa kanila. The same thing, no, mas higit sa ating pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Okay? So, mga ilang oras ba natin or ilang panahon, no, sa buhay natin, oras, no? At sabi nga natin, yung inilalaan natin para sa Panginoon sa araw-araw ng buhay natin. Ang sabi ng Panginoon sa atin, no, dapat every moment ng buhay natin, no, ay lagi natin siyang ina-acknowledge sa buhay natin. Okay? Si Pedro, binuksan niya yung kanyang pangalawang sulat, no, with a description ng mga buhay ng mga Kristiyano. Okay? So, dito kasi yung sulat ni Pedro diyan, no, sa ikalawang sulat niya, no, eh later on, no, makikita niyo dinidescribe niya na yung mga counterfeits o yung mga false teacher, no. At dito sa ating pong pag-uusap ngayon, no, inuna niya muna yung description ng mga tunay na sumasampalataya sa ating Panginoon. Okay, sabi nga, the best way to detect falsehood is to understand the characteristics of the truth. Tama po ba? So para daw natin malaman ang mga maling turo, ay kailangan maunawaan natin kung ano yung katangian ng katotohanan. Ang sabi ng Panginoon, siya ang katotohanan. Okay? Walang maliban sa kanya, wala nang ibang totoo kundi siya ang katotohanan. Kaya sinasabi diyan, kailangan maunawaan natin, magkaroon tayo ng malalim na pagkilala sa ating Panginoong Hesukristo. Amen? So dito sa ating pong binasa ay meron pong tatlong bagay na importante tungkol sa tunay na mananampalataya o yung tunay na pagsampalataya sa Panginoon. Ang buhay ng isang Kristiyano ay nagsisimula saan? Sa pananampalataya. Okay, tandaan niyo yan. Bago tayo ay naging Kristiyano dahil nagsimula tayong manampalataya sa ating Panginoon. Ito yung tinatawag nating saving faith. Okay? So, yung saving faith, hindi natatapos yung ating pong pananampalataya dyan. Kundi sabi dyan, kailangan magpatuloy po tayo sa ating pong paglalakbay sa ating pong pananampalataya. So, ang tawag dito ni Pedro ay napakahalagang pananampalataya o ito yung tinatawag na precious faith, no?
Okay? Very special ito kasi ito yung simula na tayo ay merong pagkilala at meron tayong personal na relasyon sa ating Panginoon. Ang ibig sabihin sa atin, no, ng pananampalatayang ito, no, ang ibig sabihin niyan ay yung ating katayuan sa Diyos ay katulad din, no, na kung paano yung mga sinaunang mga first century disciple ng Panginoon, kasama diyan si Pedro, no, eh sila yung mga naka-witness ng muling pagkabuhay ng Panginoon, no? At sabi diyan, eh hindi tayo iba doon, no? At hindi tayo dapat na mainggit sa kanila or sana pala nung ako ay nabuhay sa mundong ito, yung panahon nila Pedro, no? Eh, pero matindi po 'yun, ano? Pero ang sabi ng salita ng Diyos, hindi natin kailangan makita ang Diyos para tayo sumampalataya. Okay? Katulad ng pananampalataya ng mga unang apostol, nung tayo nakakilala sa Panginoon, ay meron din po tayong katulad ng mga pananampalataya ng katulad nila. Amen? Kaya wala silang mga special advantage over us. Okay? Dahil sila ay ang privilege nila ay sila ay lumakad kasama ang Panginoon. Di ba? Yung mga unang disciple, yung 12 disciple, nakita nila yung mga milagro ng Panginoon with their own eyes at sila ay nakibahagi doon sa mga miracles na yon. Okay? Pero it doesn't mean, no, ang pananampalataya natin ay mas mababa kaysa sa pananampalataya nila. Hindi po, no? Nung once na tayo po ay magkaroon ng relasyon sa ating Panginoon, yung pananampalataya natin, the same faith, the same measure of faith, no, ay inilagay po sa ating mga buhay. So, hindi kailangan na makita natin si Jesus ng ating mga dalawang mata in order to love Him or to trust Him and share His glory. Okay? So, sabing ganon, ang unang natanggap natin, no, sa ating pagiging Kristiyano ay ang pananampalataya. So, sa pananampalataya, kailangan dun sa pananampalataya na yon ay meron tayong object in the person of our Lord Jesus Christ. Ang sabi po dyan sa verse 1 at verse 2, sabi dyan, mula kay Simon Pedro, isang lingkod at apostol ni Jesucristo, para sa inyong lahat, o pakinggan niyo po ito, no? Para sa inyong lahat na tulad namin tumanggap ng napakahalagang pananampalataya mula sa ating makatarungang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Sumagana nawa sa inyo ang pagpapala at kapayapaan ng Diyos sa magitan ng inyong pagkakilala sa Kanya at sa ating Panginoong Jesucristo. Okay? Sabi natin, that person is our Lord Jesus Christ, the Son of God. Okay? The Savior. So dito ina-affirm sa atin ni Pedro, no, na ang ang Diyos at ang tagapagligtas, no, ina-affirm niya ay yung deity, no, ng ating Panginoong Hesukristo. Kung paano siya Diyos na nagkatawang tao, no, eh makikita natin yung pagiging Diyos niya at tagapagligtas natin, no? Eh siya yung kinakasihan natin ng ating pananampalataya. Doon tayo sumasandig sa persona ng ating Panginoong Hesukristo. Amen? Yung ating pananampalataya. Amen? So sabi natin, God and Savior are not two different persons. They describe as one person. Si Jesus, ang ating pong Panginoon, at siya rin po ay Diyos. Kaya wag ho kayong malilito, no? Hindi man natin maintindihan yon, no? Bakit ganun? Eh, siya'y tao lang sa iba, no? Pero sinasabi ng Biblia, no? Hindi lang siya tao, kundi siya ay Diyos. 100% man, he is also a 100% God. Yan, hindi 50-50, no? 50% human, 50% God. Hindi po, 100% human, 100% God pa rin po siya. Amen? So, ginagamit itong expression, no, ni Pablo sa mga iba pang mga letters niya, no? O ni Paul, no? Sa ibang mga letters niya na sinasabi niya na si Jesus ay Diyos at tagapagligtas. Okay, yung Savior na the word o yung tagapagligtas, ang ibig pong sabihin nun is the one who brings salvation. Isang tagapagligtas na magbibigay po sa atin ng kaligtasan. And the word salvation, no, ay familiar po ito sa mga Hudyo, no, sa kanila pong kapanahunan, no? At sa kanila, ang ibig sabihin ng salvation o kaligtasan ay ito'y kalayaan, no, mula sa mga trouble, no? It means also deliverance from trouble, particularly, no, sa kanila pong mga kaaway. Sila'y pinalalaya ng Diyos, no? Pinalaya ng Diyos mula sa kanilang mga kaaway during that time. Amen? It is also carried the idea of health and safety. Pagka salvation, hindi lang po yan kaligtasan ng ating kaluluwa, kundi sa mga Hudyo, ang ibig sabihin ng salvation sa kanila is health and safety. Yan. So, kung kayo ay may relasyon sa ating Panginoon, no, sigurado po na bibigyan tayo ng Panginoon ng mabuting kalusugan at ng safety, ng kaligtasan. Okay? Physically. Okay? So, sapagkat, katulad po ng mga doktor, no? So, ang mga doktor o yung mga physicians, no, ay tinitingnan natin sila mga savior din, no? Maliliit na savior because they help deliver the body from pain and limitation. Di ba? Pagka meron kang pain o meron kang nararamdaman, kanino tayo pumupunta, no? Hindi doon sa mga faith healer, kundi sa mga doktor kasi mas alam nila yung sistema ng ating katawan at yung limitasyon ng ating katawan. So yung mga doktor, sila yung nagpe-prescribe ng mga gamot at ng mga proseso o procedure kung paano tayo magiging malaya sa mga sakit at karamdaman. Okay? Katulad din ng mga matatagumpay ng mga military generals o mga military leaders natin, no? O ng mga leaders during that time, no? Sila ay tinatawag ding maliliit na savior, no? Because yeah, they delivered the people from defeat, no? Sila ay pinapananalo, no? O sila ay nagtatagumpay, no? Sa kanilang mga kaaway. Okay? Katulad din diyan, yung pagiging savior ay yung ating pong mga leaders, yung mga wise official natin, no? Na pinapanatili nila ang ating bayan, no? Ng may kaayusan at tayo ay pinapalaya, no? Mula sa mga kaguluhan, no? At ganun din po sa kahirapan, no? So kung tayo may mga wise official, no? Sila din po ay gumagawa ng paraan upang tayo ay magkaroon ng kasiyahan at kaayusan, kapayapaan sa ating bayan. So, dyan din natin nauunawaan na ang Panginoong Hesukristo ay ating tagapagligtas, our Savior. Amen? So, bilang isang dakilang manggagamot, ang ating Panginoong Hesukristo ay nagpapagaling sa ating mga sakit. Hindi lang sakit sa ating mga pisikal, kundi mas importante sa atin ay yung sakit mula sa kasalanan, no? Even sa physical and emotional natin, sa lahat ng aspeto ng buhay natin, tayo po ay kanya pong pinapagaling. Siya din, ang ating Panginoong Hesukristo, ang ating matagumpay na mandirigma, is our conquerors, a victorious conqueror who defeated our enemies. Sino ba yung mga kaaway natin? Yung kasalanan, kamatayan, even Satan at ang impyerno, no? At alam natin, pinangungunahan tayo sa tagumpay ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga ang awit natin, ang buhay natin ay laging tagumpay. Amen? Siya ang Diyos, Panginoon at tagapagligtas natin. Dahil dyan, no, in order na siya maging Savior ng buhay natin, kailangan niyang ibigay ang kanyang buhay, no, doon sa krus ng Kalbaryo at mamatay para tayo po ay magkaroon ng kalayaan sa kasalanan sa mundong ito. Okay? We receive from Him righteousness, grace, and peace when we put our trust on Him. Amen? Sa katotohanan, ang biyaya ng Diyos, God's grace and peace are multiplied toward us as we walk with Him and trust His promises. Ngayon po, ngayong araw na ito, Nakakasiguro ba tayo na ang ating paglakad ngayon ay kasama natin ang Panginoon? Huwag natin kaliligtaan na ang Panginoon dapat lagi po natin kasama sa buhay natin. Huwag natin siyang iitsapwera, no? Sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Panginoon na nasa atin, no? Eh tayo patuloy na magtiwala sa Kanya at sa Kanyang mga pangako. Amen? So ang araw na ito, very challenging ang araw na ito. Alam ko po, meron tayong hinaharap na mga challenges. Hayaan natin na tayo'y lumakad kasama ang Panginoon at ang kanyang pangako sa ating mga puso. Amen? So hanggang dito na lamang po muna tayo sa ating pagtalakay sa salita ng Diyos. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na mga episode. Ito po si Pastor Dave Domingo na nagpapaalam at nagsasabing tunay nga ang araw-araw na pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos ay nagbubunga ng araw-araw na pagpapala sa ating buhay. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Tayo po ay manalangin. Maraming pong salamat, Panginoon, na ang lahat po na nakapakinig ngayon, Panginoon, ay i-remind mo sa amin, Panginoon, na Ikaw ang Diyos at tagapagligtas ng aming buhay. Hindi lamang, Panginoon, kami iniligtas mo mula sa kabayaran ng aming mga kasalanan, kundi kami ay binigyan mo ng mabuting buhay, mabuhay, buhay na may kasiyahan at buhay na may kasagnaan. Tanggapin niyo ang pagpapala ng Panginoon sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po.
Naranasan.